Okey, yan. Ano ba 'tong blind item na 'to?
Oo.
Ano ba 'yan, daig ng BI mo, ang bihay ko?
Oo, kasi sa naganap na gala night ng isang musical sa Makati City, ah, dun kasi sa isang building na yun, oh, talaga sinabi kong building, nagsu-shoot din pala yung isang comeback nagbabalik na actor.
Comebacking actor.
Oo, comebacking actor tsaka yung isang kilalang singer-actor.
Mm.
So, hindi nila alam na ano, na oo, may press tapos may mga tao na manonood for the gala night.
May mga press. Oo.
Pag-akyat nila siyempre nagulat sila maraming tao kasi, sa studio yun sa kabilang studio sila, eh. So, akala ko nga manonood siya.
May studio pala diyan sa RCBC? Mm.
Oo, nagulat din ako kasi sabi ko pa dun sa, singer-actor, "Ay, manonood ka rin?" Kasi akala ko support-support, yun pala hindi. Tapos nung after the show, lumabas si comebacking actor, nagulat siya.
Oo. Eto ba yung hiwalay sa asawa? Oo, na
Mm, na may pasabog na project sa Dreamscape.
Oo, pasabog ba ah, okey.
Oo, tapos nung pagkatapos naming kausapin, 'di bababa na siya, elevator, nakita siya ni ano, kapuso singer-actress.
Oo.
Hinabol-habol siya, kaya lang nung lalapitan na niya, nagsarado na yung elevator.
Oh. Ah, oo.
<chuckles>
Pero siyempre, ha, kahit binanggit mo ang elevator, hindi po si Paulo Avelino 'to, 'di ba?
<laughs> Ay, oo nga.
Oo.
Pero kasi sabi talagang nagsisigaw si singer kapuso singer-actress na idol niya daw kasi yung si comebacking actor.
Kapuso, oo. Ah, anong clue muna ni ano, kapuso singer actress? Kasi baka magalit si ano, si Kathryn Bernardo. Nali-link pa naman sa kanya si comebacking actor.
Ah, at least kapuso.
Oo, ibang ano naman, oh, so sino yun?
Mm. Tapos nagtatakbo siya tapos naghagdanan para mahabol lang si oo, talagang sabi niya, "Ay, bilisan natin kasi idol ko siya."
Ah? Sa taas nun?
Hindi kasi 'di ba 3rd floor yun tapos second may konti na lang, eh.
Ah, oo.
Kasi may escalator naman, eh.
Ah, okey.
So yun,
Inabutan niya?
oo.
Oh.
Ay, hindi ko lang sure, hindi ko na alam kung naabutan niya sa baba kasi nandun kami sa taas.
Ay, hindi ka tumakbo din? Akala ko naman hinabol mo rin si Jericho Rosales.
Hindi, eh. <laughs> Sinabi mo talaga. Pero okey lang naman kasi oo.
Oo nga. Sino si kapuso singer actress? Clue.
Clue, ano
Kasi siyempre kapuso, ang dami namang singer actress 'no, malay ko.
parang na-interview mo siya nung Wednesday or na-cover mo siya nung Wednesday, oo, na hurado naging special <laughs> naku.
Ah, may anak 'to. May anak. So si Rita Daniela. Mm.
Pero nakakatuwa kasi fan na fan siya talaga.
At least nakatakbo siya, 'di ba?
Oo, habang nasa escalator.
Mm. Mm.
Talagang hinabol niya talaga si Jericho. Parang sinagot na natin yung ano 'no.
Actually iniisip ko na nga si Rita Daniela yung blind item mo, eh.
<laughs>
Pero nakakatuwa naman, 'di ba?
Oo.
Oo, natuwa kaya yung audience na hindi na sila manghuhula. <chuckles> Sinabi ko na kung sino yung mga blind item mo.
<laughs> Oo nga, pero hindi mo naman nakasabi yung kung sino yung isa, yung singer-actor.
Ah, wow, talaga. Pero Oh, ano?
Si Ano, basta ano siya, eh, mapapamura ka 'pag kinanta mo yung kanta niya.
Talaga?
Mm, mapapamura ka.
Singer-actor.
Oo.
Ah, naaksidente ba yan lately, hindi?
Hindi, ah?
Naaksidente ba siya sa out of town show?
Parang.
Yung 'pag, yan ba yung ma-PR?
Oo, mega kiss, oo.
Yung nagki-kiss talaga tapos parang may laway pero yung mga badish tuwang-tuwa, oo, talaga?
Ako. <chuckles> Oo, kasi may ano, eh, may naiwan na laway.
Ano yung ano, kasama pala ano sho-shoot nila yung comeback?
Hindi, commercial daw. Pero hindi ko alam kung magkasama sila ni comebacking actor dun sa commercial.
Ah, commercial? So, hindi ka sure kung kasama ni Jericho si JK Labajo?
<laughs>
Ah, tama ba hula ko?
Oo, pero parehas sila dun sa studio papunta.
Parehong oo. So, tama ang hula ko sa lahat ng characters?
Oo, pero for commercial daw yun, hindi naman for ano.
Oo, hindi naman pangit ang ano, ang tsaka alam mo si Jericho mabait na artista talaga na ang bait-bait kahit anak niya si Santino, 'di ba?
Tsaka ano. Yes.
Ah, mabait. So, si Rita Daniela naman mabait naman 'yan.
Mm.
Tsaka ano ba naman kung magpaka-fan ka, 'di ba?
Yeah.
Mm.
Tsaka buti nga hindi siya nahulog sa escalator kasi tatakbo-takbo siya.
Oo nga. Tapos siyempre mabait din, sino pa? Sino pa ba nabanggit?
Jericho super bait 'no?
Oo nga.
Mm.
Oo.
Tsaka sabi niya nga ano na talaga siya, balik trabaho. Kaya nag-a-accept siya ng oo, pero kakaiba daw 'tong hindi naman yata 'to ano, eh, basta-basta si teleserye.
Dati sabi niya ayaw niya na magserye, 'di ba? Talaga, ano kaya 'to, action kaya 'to?
Hindi ko sure.
Hmm.
Pero maraming nanghuhula kung sino mga kakapareha niya, eh.
Talaga?
Kasi 'di ba ang daming nilalabas ng Dreamscape na mga, project na kumbaga na sila Janine, sila Jodi, sila Maricel.
Iniisip nga baka dun kay Jody Janine.
Oo, 'di ba ang daming nilabas?
Jody Janine kasi yun, eh.
Kas Si Dimples wala na kasi in-announce na siya na kasama sa High Street.
Iniisip na baka dun si Jericho, 'di ba? Mm.
So sino kaya sa mga ano.
Ay, mag-uusap kami ni Direk Lino daw para sa isang project.
High Street?
Hindi, hindi ko alam. May pelikula daw siyang bagong oo nga, may bago siyang ipo-produce yata ng pelikula under Rain Entertainment.
Direktor siya ng High Street, ha.
Pero yaan ang bongga-bongga, punong-puno talaga ang show natin for today.
Yes.